Nadakip naman ng Aritao Police Station ang isang lalaki sa bisa ng warrant of arrest sa Barangay Baan, Aritao, Nueva Vizcaya. Kinilala ang sospek bilang si alias Lando, 67 anyos at tinagurian bilang Top 4 Provincial Most Wanted Person. Ang warrant of arrest ay inisyu ni Honorable Eric Banasan noong February 19, 2025 para sa kasong sexual assault at kung saan walang inirekomendang piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Matapos ang pagkakaaresto ay dinala sa himpilan ng pulisya ang sospek para sa dokumentasyon bago ibalik sa korte na pinagmulan nito. Mahaharap naman sa kasong Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act si alias Lando. Samantala, katuwang ng Aritao Police Station ang Regional Intelligence Unit 2, Nueva Vizcaya Provincial Intelligence Unit at ang 2nd Nueva Vizcaya Provincial Mobile Force Company sa pagsasagawa ng operasyon.
IFM News.